Ayan po, mga lods, ang aking pagkain ngayong tanghali po. Ayan po, sabaw, gulay. Gulay po yan, oh. Yan ang ulam ni Wonder. Yan. Sabaw. Tapos yung Coke, kanin, gulay. Yan po, tara. Tara, mga lods, mga idol, kain po tayo. Tanghalian po ito, mga lods, mga idol. Tara, umpisa na po natin pagkain, lods, idol. God bless po sa inyo lahat. Magandang tanghali po sa inyo lahat po, mga lods, mga idol. Hanggang dito na po ating video. Ito yung ulam natin. Sabaw at saka gulay, Coke at saka rice. Maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat po.